Bakit, Rosalie, hindi ka ba masaya na may kapatid ka?
Hindi, hindi ako masaya. Dapat mawala na lang siya. Kasi si nanay palagi siyang iniintindi. Ako hindi. Irish, Jackie, buti na lang kayo, walang kapatid, no? Mula dumating kasi kapatid ko, parang nahati na yung pagmamahal sa akin ng nanay ko. Kasi puro na lang siya yung iniintindi. Ako hindi na ako iniintindi ng nanay ko.
Hindi naman siguro yun, Rosalie. Buti nga ikaw may kapatid eh.
Oo nga, Rosalie. Di naman masaya maging isang anak eh.
Anong hindi? Buti nga kayo walang kahati eh. Ako meron, kapatid kong si Kylie.
Bakit, Rosalie, hindi ka ba masaya na may kapatid ka?
Hindi, hindi ako masaya. Dapat mawala na lang siya. Kasi si nanay palagi siyang iniintindi. Ako hindi.
Grabe ka naman, Rosalie. Mahal ka din ng nanay mo. Akala mo lang hindi. Tara na nga, Irish, Rosalie.
Tara.
Wait lang, Rosalie. Ayun yung kapatid mo, mukhang hinahanap ka.
Ikaw pala, Ate Rosalie. Buti nakita kita. Kanina ka pa tinatawag ni nanay.
Ano, Kylie, hinahanap ako ni nanay. Sabi mo, hindi mo na ako uuwi. Maglalaro pa kami sa Montevilla. Huwag ka magsusumbong kay nanay, ha. Napupunta kami sa Montevilla. Pag nalaman ko lang nagsumbong kay nanay, yari ka sa akin.
Ate Rosalie, grabe ka naman. Pinapahanap ka lang naman ni Ate Isang kay Kylie. Tami, hayaan mo na yan. Sabihin ko na lang kay nanay na hindi natin nakita.
Tama yan, Kylie. Ayaw niyo sasabihin mo kay nanay. Tara na nga, Jackie, Irish.
Uy, Rosalie, grabe ka naman sa kapatid mo.
Oo nga, Rosalie. Grabe ka naman sa kapatid mo. Tara na nga.
Ate, panood ako.
Hindi, hindi. Huwag ka dito manood.
Sige na ate, panood lang naman ako eh.
Hindi, ang kulit mo ah. Sabi mo huwag ka na dito manood eh.
Sige na ate, panood lang naman ako eh.
Ang kulit mo, Kylie ah. Sabi ko huwag ka na dito manonood, diba?
O Rosalie, bakit ginaganyan mo yung kapatid mo? Eh gusto lang naman yatang makinood sa'yo ng cellphone ah. O nga pala, bumili ka nga pala muna ng bigas dun sa tindahan, magsasaing na ako.
Nay, wag na lang po ako utusan nyo. Nagsiselfon pa po ako eh. Andiyan naman po si Kylie oh. Wala naman pong ginagawa.
Ay nako, hindi Rosalie. Pairam mo na muna sa kapatid mo yung cellphone na yan. O eto pera, bumili ka muna ng bigas doon.
Iba naman yan, Nay. O Kylie, mag-cellphone ka na dyan. Ako na lang palagi inuutusan. Andiyan naman si Kylie, ayaw niyang utusan.
Oh, si Kylie, ano kayang ginagawa niya? Kylie, anong ginagawa mo? Nagseselfon ako, tara, dalawa tayo. Oh, sige, Kylie. Manonood ako ng cellphone, papasok ako ah. Sige.
Jackie, saan ba tayo pupunta?
Sa Montevilla na lang para mapunta natin si Rosalie. Tara na.
Uy na pala si Rosalie.
Rosalie!
Bakit, Jackie?
Rosalie, parang mainit yung ulo mo ah.
Paano kasi si nanay? Inutusan pa ako bumili ng bigas. Ando naman si Kylie, ayaw niya utusan.
Eh Rosalie, wala namang masama dun ah.
Oo nga, Rosalie. Di naman masama kung utusan ka ng nanay mo.
Paano kasi nagsiselfone ako? Puro ako lang inuutusan. Ako, ando naman si Kylie, wala namang ginagawa. Ayaw niyang utusan.
Ay nako, Rosalie. Lagi ka nang ganyan sa nanay mo at sa kapatid mo.
Oo nga, Rosalie. Sasama ka ba sa amin sa Montevilla?
Hindi, hindi ako sasama. Inutusan pa ako ng nanay ko bumili ng bigas.
Tara na nga, Irish. Di naman sasama si Rosalie.
Kylie, anak, halika nga muna rito saglit.
Bakit po, Nay?
Kasi Kylie, anak, huwag ka munang maingay sa ate mo kasi ikaw lang muna yung uunahin kong bilan ng pamasko. December twenty pa lang naman ngayon eh. May limang araw pa bago sa ate mo. Hindi kasi nagpadala ng pera yung tatay mo eh.
Eh, Nay, ako lang muna bibili mo ng pamasko. Baka magalit po si ate, ah.
Ako nang bahala sa ate mo, Kylie.
Ayan, Nay. Diyan kayo magaling dalawa ni Kylie. Palagi na lang si Kylie binibilan mo. Siya na lang palagi iniintindi mo. Nay, paano na ako? Kung puro si Kylie na lang iniintindi nyo. Nay, simula pong dumating yan si Kylie, parang nahati na po yung pagmamahal niyo sa akin. Puro siya na lang po iniintindi nyo. Dapat po, Nay, mawala na lang po siya. Wala na po dapat akong kapatid kung siya lang po iniintindi nyo.
Rosalie, anak, ano bang pinagsasabi mo? Huwag ka magsasalita ng ganyan sa kapatid mo. Rosalie, anak, parehas ko kayong anak, parehas ko kayong mahal. Pero sana nauunawaan mo ko. Dahil ikaw ang panganay, hindi ko kayo kayang bilan ng sabay. Dahil hindi pa nagpapadala ng pera ang tatay mo, kaya inuuna ko tong kapatid mong bunso. Dahil akala ko mas nakakaunawa ka dahil ate ka. Tsaka napapansin ko, Rosalie, itong mga nakaraan, lagi kang galit sa kapatid mo, pinagdadamutan mo pa siya. Bakit ka ganyan? Ano bang hinihinanakit mo sa kapatid mo? Rosalie, anak, halika nga dito. Alam mo bang parehas ko kayong mahal? At saka Rosalie, anak, sana maunawaan mo. Mas matanda ka sa kanya, ikaw ang ate. Tsaka mahal ko kayong dalawa magkapatid. Ang anak ko kayo eh. Rosalie, anak, nauunawaan mo na ba yung sinasabi ko sa'yo? Mahal ko kayong dalawang magkapatid. Sana naman, Rosalie, anak, maniwala ka sa mga sinasabi ko.
Opo, Nay. Naintindihan ko na po kayo. Nay, sorry po ah. Sana po mapatawad niyo po ako. At alam ko na din po na mahal mo kami dalawa ni Kylie.
Oo naman, anak, mapapatawad kita at naiintindihan ko yung nararamdaman mo. Pero humingi ka rin ng tawad sa kapatid mo.
Kylie, sorry ah. Sana mapatawad mo si ate. Sa ginawang mali sa'yo ni ate.
Oo, ate. Pinapatawad lang kita. Basta wag mo na uulitin lahat ng ginawa mo. Mahal na mahal ka namin ni nanay.
Thank you, Kylie.
Oo, mga anak, lagi niyong tatandaan, wala akong ibang hangad kundi ang magmahalan kayong dalawang magkapatid. Halika nga, mayakap ko nga kayong dalawa.